Sige, kanta ka na.
Mabaka pumunta.
Tamtax.
Eh,
Sige na. Sige, video kita.
dito ka.
Oh, sige na.
Para makita ko.
Oh. Ah, sige na. Sige, sige. Sige na. Hey. Sayaw daw siya ng Tamtax. Masakit sa first time. Sabi niya, videohin ko daw siya. Ayan yung bunso ko. Hindi natin sila papa mo. Adrian! Galing ah. Naliw mo. <laughs> Mo ah. Magaling siya sa... <laughs> Ayan si ate niya oh.
Alam mo naman na ata.
Alam niya na hindi niya na tinitingnan sa ano. Hindi niya titingnan. Ayan si Nikeisha. Sabayan mo, Nikeisha. Anong oras ka pupunta sa Dibumina?
Ano oras na po ba?
Mag-alas singko na, four thirty-one na. four ano.
Alam niyo na.
<laughs> Alam niya na. Galing ah. Ayan si ate oh. Matigas yung bewang ni ate oh.
<laughs> Paligsahan niyo magkapatid, oh. Mag-ate. Punta ka din ni Keisha.
Ay, dancer yan.
Dancer si ni Keisha eh. Halika nga, anak. Punta ka. Kabisado niya, no?
Uy, naman ka.
Oh? Oh?
Ay!
Oh.
Oo, ang gano'n.
Oh, ayan.
Alam.
Alam niya, no? Kabisado niya. Oh, si ate, oh, may dalang pitsil. <laughs> Lagyan mo ng tubig yan, ate. Hmm.
Maglalakad na lang naman kami ni Garay.
Oh, tapos na.
Tapos na po.